Kamusta pamilya ko?
Pasensya ka na ha. Try mo ko kung naging makitid ang isip ko. Tama ka. Hindi ko dapat hinuhusgahan agad si Anaira. Kinausap ako ni Fatima. At alam ko na ang pagkakamali ko. Siguro nga dapat bigyan ko ng pagkakataon si Anaira.
Salamat. Salamat.
<laughs> Bait-bait kasi nito eh.
Hmm?
Nasaan si Anaira? Bakit hindi niya pa tayo saluhan dito? Tsaka gusto ko rin humingi ng dispensa sa kanya.
Sabi niya kasi lalabas daw siya, bibigyan niya daw tayo ng pagkakataon para sama-sama, makapag-ayos.
Uy, kayo. Tama nga kayo. Walang basehan yung mga bintang ko sa kanya. At siguro mali talaga yung mga narinig kong kwento tungkol sa kanya. Baka mabait talaga siya.
Anaira! Anong ginagawa mo?
Nagpapalakas ng kapangyarihan. Pinapalakas ko ang puwersa ko sa loob ko. Gamit ang buwan. Upang bukas, hindi na makakawala si Mateo sa bitag ko. Inang buwan, bigyan niyo ako ng kapangyarihan. Punuin niyo ng alindog ang aking boses. At pakinggan niyo ang aking mga dasal. Inang buwan, bigyan niyo ako ng kapangyarihang hindi mapipigil.